Yan o. Potomac Water Taxi. Yan. Ayan sa kabila, ano yan? Kalahati yan Washington D C, kalahati ay Maryland. So tingnan natin kung saan papunta yung water taxi. Sa tingin ko papunta siya ng The Wharf, Washington D C. Ang punta niyan. Washington D C ang punta niyan. Okay guys. Sarap ano, may water taxi. Sana sa Pinas magkaroon din tayo ng ganyan. Ah, parang mayroon sa Pasig River. Sa tingin ko kasi di ba may ano, Pasig River. Ba, malayo sa traffic. Kahit medyo ano siya, mahina-hina kaysa ano talaga, yung taxi nasa kalsada. Pero okay na rin. Okay guys. Thank you for watching. Bye-bye.